Paano magpalit ng wika sa ating Facebook account? Punta lang tayo dito sa Facebook Lite. Ayan, so andito tayo. Pindutin natin itong tatlong line na nakahiga. Scroll lang natin pababa at hanapin yung hanapin yung wika. Ito, andito siya. So, palitan natin ng language na English kasi Pilipino yung wika natin ngayon. So, pindutin lang natin tong English. So, mas mabilis kasing intindihin kapag English, guys. Ay, I mean, ano siya, nakasanayan ko kumbaga. Kasi ang hirap, ang taas basahin pag Tagalog or Filipino. So, ayun, na-change na natin siya ng wika. So, para hindi nyo makalimutan, back muna natin, ulitin natin. Punta tayo dito sa Facebook Lite. Pindutin tong tatlong tuldok na nakahiga, ay tatlong line na nakahiga ito. Scroll natin pababa, hanapin yung wika or language. Ito. So, pwedeng Bisaya dito, guys. So, ito na. Unsa ang, unsa ang anaa sa imong hunahuna. So, di, so di ba, per, ano, sana may magsabi-sabi ng akin na. Ano ang hinihintay mo kasam buhay? So, so ayun. Ganunin nyo lang. I-change ulit natin siya sa um, lingwahe. So, ibalik natin siya sa English. So, ito na yung English. Ano nga ba yun? English. Ito na. Ito, English. So, ayun na. Nabalik na siya sa English.
So, ganunin nyo lang. Sana makatulong tong video na, na ginawa ko ngayon. Kung may gusto kayong i- ipagawa ang video tutorial guys, huwag kayong mag-alala. I-comment nyo lang. Tapos ako na ang hahanap ng mga guide para magawa natin. So, ayun lang. Maraming salamat.